Samantala, sa ibang lugar may ilang nakatitig lamang, nanlalaki ang mga mata sa hindi makapaniwalang eksena. Pabulong na mga tanong ang kumalat sa hanay nila, puno ng kaba. Posible ba? Gaya rin ba siya ng zombie? Kasama rin ba siya ni Leader Jiang? Nanginginig ang kanilang tinig, at ang takot sa kanilang mga salita'y kaagapay ng pawis na dahan-daang gumuguhit sa kanilang mga mukha. At doon nila nakita si Zhang Shengjie. Papalapit siya, kalmado, walang bakas ng pag-aalala, habang hinihila ng isang kamay ang isang nakapangangilabot na halimaw. Gumagasgas ang katawan nito sa lupa, wala ng buhay. Sa likuran niya, nakasunod ang pangkat ng mga nakaligtas, ang mga taong iniligtas niya mula sa mga halimaw na iyon. Bawat yapak ni Zhang Shengjie ay mabigat ngunit tiyak, parang pasan niya hindi lang ang bangkay ng halimaw, kundi ang lahat ng pinagdaanan. Nang malapit na siya, dumapo ang kanyang tingin sa karamihan. Ngunit bago pa man may makapagsalita, isang tinig ang bumasag sa katahimikan. Dad! Mabilis na lumingon si Zhang Shengjie, nanlaki ang mata. Isang bata ang tumatakbo papalapit, ang maliliit na paa halos hindi makasabay sa bugso ng damdamin. Sa kanyang likuran, ang ina, mga matay puno ng matinding ginhawa. Malaya ang pag-agos ng kanyang luha, hindi dahil sa sakit, kundi sa biglang kasiyahang muling natagpuan ang halos nawala na. Sa gilid, isang matanda ang napatulala, namutawi ang hindi malinaw na mga salita. My wedding, bulong niya, nahihirapang buuin ang diwa. Munting ngumiti si Jiang, sumulyap siya sa matanda, sabay bulong na may halong biro, siguro ang ibig niyang sabihin, asawa niya. Tila naapektuhan ng mutation ang bahagi ng kanyang utak, parang pasyenteng may aphasia. At sa iglap na iyon, narating ng babae si Zhang Shengjie, at mahigpit siyang niyakap. Ang kanyang hikbi mahina ngunit malalim, iyak ng isang taong akala'y wala na ang lahat, ngunit muling nabuhay ang pag-asa. Ang sandali nila'y parang tumigil ang oras. Ngunit habang abala ang iba sa tagpong iyon, iba ang iniisip ni Jiang. Tahimik siyang lumapit sa bangkay ng halimaw na dinala ni Zhang Shengjie. Lumuhad siya, at walang alinlangan, pinunit ang isang piraso ng laman nito. Itinaas niya iyon, tinitigan ng malamig na mga mata. Ito na, bulong niya. Agad na lumapit si Zhang Shengjie. Sinimulan niyang bigkasan ang mga pangalan, kodigo, at kakaibang kombinasyon, mga salitang tanging may saysay lamang sa mundong ng kaguluhan. Habang nagsasalita siya, lalong tumindi ang anyo ni Jiang. Dahan-dahan, bumaba ang butil ng pawis sa kanyang noo. Vegetable stew with meat, ulit niya, bahagyang nabibingi sa sariling salita. Sumingit naman ang isa pang nakaligtas. Isa sa kanila ang itinuro ang abot tanaw, nanginginig ang tinig. Ikinwento niyang galing sila sa isang lungsod, ngunit ang lungsod ay hindi na gaya ng dati. Ngayon, nilamon na ng gubat. Hindi lamang mga halaman, mga tao'y nagmumutasyon, nagiging bahagi ng mismong kagubatan.
Muling tinitigan ni Jiang ang piraso ng laman sa kanyang kamay, unti-unting lumulubog sa kanya ang bigat ng katotohanan. Plant-type mutations, mahina niyang wika. Dahan-dahan siyang tumayo, hinarap ang grupo, at sa tinig na kalmado ngunit matalim na parang tabak, sinabi niya. Nadaanan niyo na siguro, halos lahat ng tao, zombie na. Natigilan ang lalaking nagkwento, nakabukas ang bibig sa pagkabigla. Ang kanyang mga salita'y parang bato na ibinagsak sa payapang tubig, nagpaikot ng alon sa kanilang isipan. Humarap si Jiang sa matanda. May armored jeep dalawang kanto ang layo, nakatago sa likod ng guhong pader. Ipadala ang isa para kunin iyon. Tahimik na tumango ang matanda. Naiintindihan ko. Muling tumingin si Jiang sa iba. Kayo, sumama sa akin. Pupunta tayo sa hangganan ng dalawang lungsod. May kailangan tayong makita. At sa gayon, naiwan sa likuran ang emosyon ng muling pagkikita, napalitan ng mas malalim na katotohanan. Kasama si Zhang Shengjie, ang misteryosong lalaki, at dalawa pang kasama, nagsimulang maglakad si Jiang patungo sa tinukoy na lugar. Mabigat ang hangin, at bawat hakbang ay mas pinapalapit sila sa kagubatan. Hindi nagtagal, bigla siyang huminto. Yumuko, pinagmasdan ang lupa na para bang may napansin. Kinabahan ang nakaitim na lalaking kasunod, napalinggas sa paligid. Ang mga baging, parang mas tumangkad mula kanina. Hindi man lang tumingin si Jiang. Kalma niyang tugon, papasok tayo sa kagubatan. Nanlaki ang mga mata ng lalaki, pumuti ang mukha, at bahagyang umatras. Ano, sa gubat, brother, delikado roon. Di ba yon ang lugar na pinagtakasan namin? Bakit babalik pa? Tumindig si Jiang, bahagyang lumingon. Ang tinig niya'y kalmado ngunit matibay. Kung pababayaan natin, hindi magtatagal at tuluyang lalamunan ng gubat ang Zaifeng Steel Plant. At kapag nangyari iyon, pati kabuhayan at produksyon mawawala. Hindi na siya naghintay ng sagot. Muli siyang humarap sa grupo, ang tingin niya ay napako kay Zhang Qi. Pero bago ang lahat, may mas mahalaga tayong dapat gawin. Naguluhan si Zhang Qi. Ano yun? Lalong tumalim ang ekspresyon ni Jiang. Bigyan kayo ng lakas, para kaya niyong harapin ang krisis na ito ng sarili niyo. Kasabay ng matinding determinasyon, idinagdag niya, tawagin si Mister Li. Tipunin ang mga tao mula sa Zaifeng Steel Plant. Biglang nagbago ang eksena. Sa madilim na lugar, isang dambuhalang halimaw ang sabik na lumalapa ng kung anong nakakadiring bagay. Ang mga panga nito'y dumudurog ng laman, nag-iiwan ng bakas ng dugo sa lupa.
Ngunit bigla itong napatigil, nanigas ang katawan, tila may presensyang hindi pamilyar sa kanyang likuran. Dahan-dahan itong lumingon, at doon, tahimik na nakatayo si Jiang. Ang kanyang anyo'y nababalutan ng mahiwagang liwanag. Sa isang iglap, sumabog ang marahas na enerhiya mula sa kanya. Nagningas ang kanyang mga mata, at ang kapangyarihan ay umalinggaso na parang yayanigan ang mismong hangin. Isang bagsik na atake lang, hinati niya ang halimaw mula ulo hanggang paa. Sumirit ang dugo, at gumuho ang nilalang sa lupa. Sa paligid, agad na lumusab ang kanyang mga kasamahan. Walang patid ang putok ng baril, tinutuldukan isa-isa ang paparating na mga zombie. Nag-echo sa buong lugar ang malalakas na putok, hanggang sa ang huli bumagsak at bumalik ang katahimikan. Umusad si Jiang, tinitigan ang pugot na bangkay ng halimaw. Malamig ang kanyang mga mata, puno ng kalkulasyon. Ngunit bago pa man may mangyari pa, nagbago na naman ang tanawin. Sa ibang lugar, isang kakaibang halimaw ang nakayuko sa tabi ng mga bangkay ng zombie. Anyong tao, ngunit hindi naganap na tao. Ang balat at buto'y may bakas ng pagiging halimaw. Amoy dito, singhot doon, sinusuri ang mga patay. Nasaan ang mga buhay? Wala bang nakaligtas? Mariin itong ungol. Biglang gumalaw ang isa sa bangkay ng zombie. Sumunggab ito, ngunit nainis lamang ang halimaw. Umikot ang mukha nito sa galit, at sa isang iglap, durog ang zombie sa kanyang kamao. Nanginginig ang katawan ng nilalang, hawak ang ulo na tila may kirot. Ayoko nang kumain ng zombie, sana makatagpo naman ako ng tunay na tao. At doon, bigla itong napatigil. May naramdaman. Muling nagbago ang eksena. Sa likod ng guhong pader, dalawang lalaki ang nag-uusap. Ang isa'y dahan-dahang sumusulyap, tila may planong umatake. Hoy! Sira ka ba? Sigaw ng kasama niya, puno ng kaba. Mahigpit na bilin ng chief, bawal magbukas ng pinto, bawal lumabas ngayon. Napahinto ang pasaway na lalaki, umismid. Ano ba naman yan? Wala na halos zombie rito, nilinis na nila. Ano pang ikinatatakot mo? At mula sa dilim, ang halimaw ay nakamasid, ang labing ngumiti ng nakakatindig balahibo. May mga nakaligtas, mga tunay na tao. Dinilaan nito ang labi, kumikislap ang mata sa gutom. Ngunit nagdadalawang isip. Pero, may matitinding sandata sila. Kung ako lang. Hindi na nito tinapos ang iniisip. Unti-unti itong gumapang pasulong, parang mabangis na hayop na handang sumunggab. Ang eksena ay muling nagbago. Isang mahinang chime ang umalingawngaw sa tenga ni Jiang. Sa kanyang harap, naglitawan ang mga notifikasyon. Refresh successful. Exchange successful. Current points, tatlo. Bahagyang ngumiti si Jiang, may kasamang tahimik na kasiyahan. Sa loob ng isang ligtas na silid, kasama niya ang kanyang grupo.
Ang tensyon ay napalitan ng katahimikan. Tumindig siya, matatag ang tinig, Li Hongli, Zhang Qi, hatiin ninyo itong mga mutant core sa inyong dalawa. Nabigla si Mister Li, napataas ang kamay. Hindi tama to, Brother Jiang. Ikaw ang naghirap, iyo dapat yan. Sumabat si Zhang Qi, tama. At saka, lahat naman nag-ambag. Kung kami lang ang kukuha ng gantimpala. Ngunit pinutol sila ni Jiang, mariin ngunit kalmado, hindi na kailangang pagtalunan. Sobra-sobra na ang armas at bala natin. Ang kailangan natin, ay mga mandirigmang pinakamalakas. Mas mabuti nang magtulak ng ilang elite kaysa manatiling kalahating handa ang lahat. Natahimik ang silid. Bahagyang lumingon si Jiang, tinawag ang nakatayo sa likuran, at ikaw rin, Shanshan. Napakurap si Shanshan, nagulat. Ako, sumama ka sa akin. Nagbago muli ang eksena, bumukas ng marahan ang isang pinto. Pumasok si Shanshan, inayos ang buhok, at marahang nagtanong, ano yun? Ngunit sa gilid, isang bata ang nagtaas ng daliri. Tahimik. Sa likod ng pinto, nakadikit ang ilang tao, tahimik na nakikinig. Pinipigilan ang paghinga, nakikinig sa mga tinig sa loob. Medyo masakit ito, siyagain mo. Naninindig ang balahibo ng lahat. Hindi nila alam kung kaginhawaan ba o kapahamakan ang dala ng tinig. Tahimik silang naghintay, at doon, dahan-daang bumukas ang pinto. Sabay-sabay ang mga matay tumingin. Siya iyon, ang ating bida. Kumalat ang pagkagulat sa lahat, parang alon. Hindi nila inaasahang bigla itong lilitaw ng ganito, walang abiso, ngunit may dalang presensyang nakakakilabot sa kanyang katahimikan. Ngunit habang ang iba'y natigilan, kakaibang ngiti ang gumuhit sa labi ni Zhang Qi. Ngiting tila may alam, ngunit hindi umaabot sa kanyang mga mata. Nagtagpo ang kanilang tingin. Brother Jiang, ang bilis mo ah, wika ni Zhang Qi, tila kalmado, bagyo ang nakatago. Sa isang iglap, kumilos si Jiang, hinila si Zhang Qi sa tenga at kinaladkad papasok. Aray, Brother Jiang, dahan-dahan naman, reklamo ni Zhang Qi, halos matamba. Ngunit hindi siya tinantanan, parang batang pasaway na hinihila sa harap ng lahat. At doon, sa dulo ng pasilyo, nakaupo si Shanshan. Tahimik, nakatitig sa kanyang braso, bakas ang sariwang injection. Sa sandaling napansin ni Zhang Qi si Shanshan, isang mabilis na sipa ang binitiwan ni Jiang sa kanyang likod, dahilan para lumipad siya pasulong na may kasamang sigaw. Halos sumubsob siya kay Shanshan, pero napigilan niyang bumagsak sa kanya. Namimilipit sa sakit at hiya, napakamot si Zhang Qi sa batok at napatawang pilit.
Shanshan, kaka-vaccine mo lang ba? Tanong niya, alang-inang ngumiti. Bago pa siya makasagot, lumapit si Jiang sa tabi ni Shanshan at mahinahong nagsalita. Itinuro si Zhang Qi, nilamon mo na ang napakaraming mutant cores. Ikaw na ngayon ang isa sa pinakamalakas sa grupo. Tumawa si Zhang Qi, pilit pa ring dinadaan sa biro. Dahil masyado lang akong pinapabor ni Brother Jiang, sagot niya. Ngunit nawala ang init ng tinig ni Jiang. Nang muli siyang tumingin kay Zhang Qi, nag-iba ang kanyang anyo, mas matalim, mas malamig. Tumayo ka, makipag-spar ka kay Shanshan. Biglang bumigat ang hangin, napatigil si Zhang Qi. Ang tawa sa kanyang labi ay naglaho, at pawis ang bumukal sa kanyang noo. Malito, hindi ako pwedeng makipaglaban sa babae, bulong niya, halos hindi makatingin. Ngunit ngumisi lang si Jiang, sabay turo kay Shanshan. Shanshan, bigyan mo si Zhang Qi ng isang solidong sampal. Huwag kang magpigil. Ibigay mo ang lahat, kaya niya yan. Napatigil si Zhang Qi, pilit tumawa. Mag-all out daw, huwag naman. Pak! Isang sampal na parang kulog ang dumapo sa kanyang pisngi, at lumipad si Zhang Qi papalayo, bumagsak malapit kina Chen Chong, at sa matabang kasama, na dali-daling sumalo sa kanya. Namula ang kanyang mukha, ang marka ng kamay ni Shanshan kumikislap na parang tatak ng hatol mula sa langit. Napatulala ang lahat, kahit si Shanshan ay napatitig sa sariling kamay, halos hindi makapaniwala. Paano, paano ako nakasample ng ganun kalakas? Bulong niya. Lumapit si Jiang, mababa ngunit matatag ang tinig. Binigyan kita ng physical enhancement serum. Sa ngayon, maliban sa akin at kay Brother Chong, wala ni isa sa inyo ang kayang tapatan ka. Umupo si Zhang Qi, hawak-hawak ang kanyang namumulang pisngi. Mas sugatan ang kanyang dangal kaysa katawan. Akala ko, ako at si Mister Li ang pinakamalapit at tapat kay Brother Jiang, bulong niya, bakas ang sakit sa tinig. Ngunit ang matabang kasama ay tumawa lang, sabay turo ng daliri sa ilong ni Zhang Qi. Pinakamalapit, huwag nga, hindi bakla si Brother Jiang. Bakit ikaw pa ang magiging pinaka-close niya? Muling bumigat ang hangin, at ang eksena'y muling nagbago. Ngayon, lahat ay nakatayo sa isang tahimik na bilog, nakaharap sa iisang tao na kayang gawing apoy ang pag-asa, ang ating bida. Isa-isa niyang tinitigan ang bawat isa, at ang kanyang tinig ay bumasag sa katahimikan na parang tibak na binunot para sa seremonya. Brother Chong, Zhang Shengjie at Li Cheng. Huminto ang kanyang tingin, matalim na parang bakal, tumutok sa lalaking nakaitim na kamiseta. At ikaw din, sasama ka sa amin papasok ng syudad. Parang kulog ang dating ng kanyang salita. Napatigil ang lalaking nakaitim, nanlabo ang mukha, namutla, nanlaki ang mga mata. Umatras siya, pilit na nagtatago, kumakaway ng kamay na parang gusto niyang burahin ang sarili sa mundo.
Hindi, hindi, halos hindi na nga ako nakaligtas noon. Hindi na ako babalik doon. Sigaw niya, nanginginig ang boses sa takot. Ngunit bago pa man may makapagsalita, isang malamig at matalim na tinig ang pumunit sa kanyang pagmamakaawa. Si Li Cheng iyon, nakatayo sa likod, nakapamewang, bakas ang pagkadismaya sa mga mata. Babalik tayo para iligtas ang mga kasamahan mo, ang pamilya mo, at wala ka man lang tapang na sumama. Parang punyal ang tumama sa kanya ang mga salita. Kumaibot ang kanyang mukha, nanginginig ang labi. Pawis ang bumakat sa kanyang sentido. At tuluyang gumuho. Nagpatira pa siya, nagmamakaawa, nagtitirik ng kamay. Wala na akong kasama, wala na akong pamilya. Pakiusap, huwag niyo na akong pilitin. Kahit anong trabaho, gagawin ko. Huwag niyo lang akong ibalik doon. Ang desperasyon sa kanyang tinig ay umalingawngaw, hubad at kaawa-awa. Ngunit bago pa tuluyang lamunin ng takot ang lahat, isa pang tinig ang umalingawngaw. Malinaw, matatag, punong-puno ng apoy. Ako, lumingon si Jiang. Hindi siya estranghero. Siya ang isa pa sa dalawang nakatakas mula sa gubat, ang kasama ng duwag na lalaking nakaitim. Ngunit hindi tulad ng kasama niya, siya'y nakatindig, ang mga mata nagliliyab, hindi sa takot, kundi sa layunin. Sasama ako sa inyo, sabi niya kay Jiang, matatag na parang bakal ang tinig.